Salamat sa Panginoon at sa panahon ng tag-ulan, ako ay di nababasa. Salamat sa Panginoon at di ako nagugutom. Salamat sa Panginoon at di ako nauuhaw. Kayo ba mga kapitnis, nababasa rin ba kayo ng ulan? Pag nakita niyo yung ganitong sitwasyon, anong masasabi niyo? Kasi ang masasabi ko, salamat Panginoon. Hi, hello! Isang maulan na umaga dyan mga kapitnis, no? So wala tayong magawa sa araw na ito dahil umuulan. Uh, mag-shoutout na lang tayo doon sa ating mga iilang viewers dyan. Napakaliit na channel pa natin pero may mga nagpapa-shoutout na sa atin, no? Salamat sa inyo. Uh, shoutout dyan kay uh, Limuel Caballero. O Chip, uh, saludo ang isang JOEMARINO MUSCLE po sa inyo. God bless, ingat sa trabaho. Sa kay uh, Jubilin Aquino. O, shout out sa iyo. Uh, siya ay nagpapa-shout out at magpapagreet ng birthday sa kanyang ama. Uh, happy birthday, uh, Giovanni Sapanta. God bless sa mga pamilya ko dyan. God bless sa inyo. Shout out din uh, sa asawa ko, uh, Marie Chris uh, Sapanta. I love you. Uh, sa mga anak ko dyan, uh, pakabait kayo, huwag kayong pasaway sa mama nyo. Lumabas ako kanina mga kapitness, no? So nagtanong-tanong ako kung balik na ba yung operasyon ng mga fitness gym. Wala pa rin, no? Sarado pa rin yung mga fitness gym hanggang ngayon dahil sa pandemya. So ganun lang talaga yan, unti-unti namang makabangon yan. Malay natin, sunod na mga araw, okay na ang lahat. Hanggang dyan lang muna mga kapitness, uh, maulan, so wala tayong vlog ngayon. O, abangan na lang yung mga sunod nating mga vlog pag uh, wala nang ulan kasi maulan ngayon, ha? Sige, hanggang sa sunod.